Mga boss, ilang araw na mula nung nag-file tayo ng Certificate of Candidacy bilang first nominee ng Kamanggagawa Party List. At mula noon, sobrang daming mensahe ng suporta yung natatanggap natin. Maraming mga gustong mag-volunteer, maraming gustong tumulong, maraming nanghihingi ng mga materials, at kung ano-ano pa. Mga boss, maraming maraming salamat sa message of support nyo, sa overwhelming na suportang pinakikita nyo sa kandidatura natin sa Kongreso. At gusto ko na i-take itong oportunidad na to, mga boss, para ilinaw yung ilang mga bagay sa inyo. Una, alam natin na hindi magiging madali itong candidacy natin bilang first nominee ng Kamanggagawa Party List. Hindi tayo mayaman, wala tayong pambigay ng ayuda gaya ng ibang mga party list. Wala tayong mga artista na mga endorser. Wala rin naman tayong kapit na mga politiko tsaka mga negosyante na pupwedeng sumuporta dito sa mga pinaglalaban natin. Ang tiyak lang na meron tayo, mga boss, ay yung bilang natin. Napakarami natin dito sa TikTok, sa Facebook at iba pang social media platform. Ang pakiusap ko, mga boss, total kasama naman kayo sa mga nagsulsol na mag-file ako ng candidacy. E di lahat tayo mangampanya, lahat tayo maging walking tarpaulin. Meron naman tayo lahat cellphone, may laptop, may computer at kung ano-ano pa. Gamitin natin itong mga to para mag-ingay ng mag-ingay sa iba't ibang social media platforms. Lahat tayo maging content creator, lahat tayo gumawa ng video, mag-ingay at mangalampag sa iba't ibang mga platform. Paingayin natin ng paingayin yung party list natin at yung bitbit natin na agenda. Yun ay yung buwagin na yung walang kwentang provincial rate, pababain yung presyo ng mga bilihin at itaas ang sahod ng mga manggagawa. Pangalawa, mga boss, eh wala pa man eleksyon tsaka kampanyahan, eh napakalayo na ng naaabot ng ating pag-iingay at ating pangangalampag. Akalain nyo yun, mga boss, nung una walang nag-uusap tungkol sa provincial rate. Walang pumapansin sa issue ng mga manggagawa. Walang pakialam yung marami tungkol sa mga issue na pinagngangangawa natin dito sa TikTok tsaka ibang social media platform. Pero ngayon, mga boss, dahil sa pagtutulungan nating lahat, eh kahit saan ako mapunta, eh bukang bibig na yung provincial rate, tsaka yung mga pinagagawa natin sa TikTok tsaka social media. Napakalaking bagay niyan, mga boss, sa pag-aabante ng agenda at kampanya natin. Sabi ko nga sa inyo, mga boss, eh, maging katatawanan na ako, gawin na nila akong meme, kutsain na nila ako. Ako nang gawin nilang bobo, tanga sa paningin nila. Okay lang yun. Siraan na nila ako at sabihin yung lahat ng gusto nilang sabihin. Basta ang mahalaga, pag-usapan natin yung provincial rate tsaka yung agenda ng mga manggagawa. Okay na ako dun. Pangatlo at panghuli, mga boss, sa lahat ng gustong tumulong, makiisa dito sa Kamanggagawa, antayin nyo lang po at maglalabas tayo ng mga links para sa online materials, para sa lahat ng gustong mag-volunteer, sa lahat ng gustong mag-donate, magbahagi ng kanilang resources para patakbuhin itong kampanya natin. Ipopost natin yan sa ating mga social media platforms. Antayin nyo lang yan, mga boss. Muli, mga boss, maraming maraming salamat sa suporta na pinakikita nyo. Marami na tayong nagawa, pero marami pa tayong dapat na gawin. Malayo na yung nararating natin, pero malayo pa yung laban natin. Request ko ay mas palakasin pa natin ang isa't isa, mas mag-ingay pa tayo, mas mangalampag pa tayo, para pagdating ng eleksyon, Eh may maipapanalo tayo na party list na matatawag natin na atin. Yun lang mga boss, mabuhay kayo. Maraming salamat sa inyo.